Hi, mga ka-viewers, so balik ta sa balay nga gipahimo diri sa probinsya. So karon diay is mag skim coat mi sa katong mga gipang finishingan nilang sano sa katong mga simentado. So diring dapita is nagmasa na na si Sano. So ang pagmasa nato ani is dapat sakto ra ang tubig, at the same time sakto ra pod ang imong gibutang nga skim coat. So kani siya nga skim coat mapalit ni nato sa mga hardware, pero ang amo didto gid mi nagpalit didto sa City Hardware. So ang amo ang gigamit is Island Super Kinis Skim Coat. Ang kulay ani is white. So mo ni siya ang amo ang gigamit. So mo na na ang human og masa ni Sano. So mo na siya ibutang dira sa atong mga pader. So nakita na ninyo nga nag-start na na si Sano dira og butang sa ato ang skim coat. So nindot de ang skim coat, no, kay once nga nahuman nagfinishing ang imuhang simentado nga pader, so ang imong buhaton, imo lang na siyang butangan og skim coat, mura na kag nagpintal sa inyuhang mga walling. So diring dapita, first coating pa lang ni Sano. So ang purpose nato ani diay magpa-skim coat ta kay para inig pa kanang pintal nato, dali na lang siya, unya hamis na pod siya. So kaning skim coat mao ni siya magdala og pahami sa ato ang gipang finishingan nga mga walling. So nakita na ninyo nga gibutangan jud na ni Sano dira og mga skim coat kay para kanang mohamis pag-ayo ang ato ang walling. So nakita ninyo nga nagamit na siya diha og rodela og unsay pangalan ng isa, di ko kabalo. So kamo na lang mo comment ana sa comment section nato sa mga construction worker dinha kay kamo man gyud nakabalo. So mo gid ni ang first i-coat ninyo once ang inyong balay isimentado, kailangan jud mo magamit og skim coat usa mo magpapintal sa inyong mga simentado nga balay kay para lami kay siya tan-awon, hamis kaayo ang inyong walling. So nakita ninyo nga dako-dako na og naagi si Sanono. So first coating pa lang na siya pero mura na siya og nakapintal ang ato ang balay niya, nihamis na sad siya. So dira sa nga side na pod, nag-start na pod na siya og butang og skim coat. So katong tanan nga ato ang nahi nag na simento nga mga pader, like sa ato ang kitchen, sa ato ang CR, og sa ato ang foundation sa balay, ato gyud tong butangan og skim coat kay para gyud inig pintal na namo, dali na lang kaayo. So mas maayo pod nga magbutang pod mo og skim coat before jud mo magpapintal, no, kay naa man goy possible ana kung dili mo magbutang og skim coat, ang Mga pintal nga inyong ibutang sa inyong panimalay, mo-crack to siya kay wala manggod na butangan daan og skim coat. So kaning skim coat, ang use jud ani niya, inig pintal nato, mopilit ang pintal ani sa skim coat, dili siya mo crack. Unya isa pod, makahamis gyud siya. So mao na ni update sa nahimo ni Sano. So taas-taas na siya og nakotingan. So diring dapita is nag-start na pod ni siya og coating, ika third coating na ni nga skim coat niya dire. So nakita ninyo, lahi ang kulay sa naguna og lahi pod ang kulay nga iyahang gi skim coat. So ang kana siya is na uga naman gud na dirang dapita niya, nagbag-o si Sano, pero inig mainitan na ning iyahang gi skim coat, mo same color ra gihapon ni siya. So amo ning gibaga diri sa kilid nga side kay mainitan man gud ang ato ang gawas nga side. Unya pamata kabalo kung ano sa ta makapapintal. So mao nang amo lang jud gibaga-baga. So nindot naman gihapon tan-awon maski og wala pa nakapintal, kay mura nag nakapintal atong balay kay puti man ang kulay. O nindot kay siya lantawon, hamis kaayo. So diring dapitan isugod na pud si Sano diri sa atong likod. So nindot na gyud kay lantawon, no, kay nihamis na gyud ang ato ang pader. O see. So kung naa man gani mo'y mga balay nga mga simentado, ang advice nako ninyo, mas maayo i-skim coat ninyo. Bahala na lang dili mo makapapintal, at least nakapa-skim coat mo kay mura ra gihapon pinintalan ang inyong balay.